Iyaon, isang masarap na sinigang na laman loob ng tuna na luto ni Kuya Empoy ang ating matitikman. May kasamang itlog ng tuna at saka binubong kasama ang panga ng tuna at saka ulo.
Quality.
Quality. Oy! At syempre, nagluto, Kuya Empoy.
Tama,
At dito'y nakaprepare na ang laman loob ng ating tuna, binubong, itlog at ulo. At sisimulan na pong lutuin ang ating sinigang na tuna na may kasamang mustasa at iba pang gulay. Painit na ho ng tubig. At nagsimula na po maglagay ng kamatis. Buo po ang inilagay. At gumayat na rin ng sibuyas na puti. Isasama rin ho yan dito sa pinakukuluan na kamatis. Tapos po itatakpan muna, pakukuluan ho muna. At habang pinapakuluan po ang kamatis at saka ang ginayat na sibuyas, ay maggagayat po muna, magpiprepare muna ng ibang gulay. Mustasa, sitaw, gagayatin lamang po ng ganyan kahaba. Yun pong ating laman loob ng isda at ulo ng tuna ay may konting asin na po iyan. At may kasama rin po yang okra. At eto po ang ating mustasa. Huhugasan pa ho yan maya-maya pag na-prepare na po. Pagsasabay-sabay na po ang paghuhugas ng gulay. At ang ating labanos. At pagkatapos pong matalupan ay gagayatin lang ho ng pabilog na medyo paislant ng kaunti para naman ho may konting design. Pero optional naman po yun, pwede naman pong bilog lamang. At gagamit din po ng siling sigang, pampabango at para may konting anghang. At huhugasan lamang po natin ng maayos ang ating mga gagamiting gulay para ho siguradong malinis.
At okay na ho ang ating gagamiting mga gulay. Nalinis na po ng maayos. At pwede na ho nating buksan ang ating pinakuluang kamatis at saka yung sibuyas. Ayan. Pwede na ho nating ilagay dito ang ating laman loob ng tuna na isda at saka yung ulo ng tuna. Pag nailagay na nga po natin ang isda, yung laman loob po ay kunin natin ang kamatis at yan po ay ating pipiratin. Para po pag napirat ay pwede nating ibalik uli sa sabaw para ho lumasa ng ayos yung katas ng kamatis. At ito ho nagpapasarap ng ayos talaga sa kinamatisang tuna, yung kamatis. Medyo nag-o-orange ang sabaw dahil sa katas. Lagyan lang ho ng konting asin. Pwede po kayo magdagdag ng betchin kung kayo po ay nagamit ng betchin. At makalipas po ang 15 minutos at iyan na po ang hitsura ng ating sinigang na kinamatisan pa na tuna. Pwede na hong ilagay ang ating mga gulay, okra, sitaw at saka po labanos. Luluto-lutuin lamang po ang okra at saka sitaw at labanos at mamaya po ay ilalagay na rin ang mustasa at saka siling sigang.
At yan, pwede na ho ang ating gulay na inilagay, yung unang gulay. Pwede na ho nating isunod itong mustasa at saka siling sigang. At pagkatapos po pwede na nating ilagay ang ating Knorr seasoning sinigang sa sampalok na may gabi para medyo lumapot po ng kaunti ang ating sabaw at lalong mas masarap. At pakukuluan na lamang po ng kaunting minuto itong ating mustasa at ang siling sigang. At pwedeng pwede na po itong lantakan. Mga kabayan, kain tayo. Ang luto ni Kuya Empoy. Sarap na rin. Sinigang na laman loob ng tambakol. May mustasa, may okra, itlog ng tambakol. At aray, binubong. Kaya mapalaban na naman ang kain na si BOCHOGCHARAP. <laughs>
Quality.
Oh, quality. Masarap, kain tayo. At kasalo natin si Meme. Wow. Galing niya kumain. Si Cedric.
Kain po.
Oy! Oh, sabi ko sa inyo, magaling niya mag-alok pa eh. Galing nang kumain, galing pa mag-alok. At syempre, nagluto. Ay, Empoy.
Kain po tayo, mga kabarko.
<laughs>